So, happy? Wow! <laughs> Oh!
Happy people.
Aba! What's up, happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V.
What's good, what's good, what's good?
Okay guys, so andito po tayo ngayon sa M C C sa Balaring, Silay City. So, dito na kami mag-fishing ni Junior para makakuha na siya. Ayan na. <laughs> Si ate na. Okay, ayan na. So, ang gamit namin ngayon guys is uh, traditional na fishing rod lang. Ayan.
Go na, go.
Ana? Ara na? Ara na may! Ay, eh!
Ay! Ano?
Pit ka dayon kung ano.
Wala na.
Ha? Ang <laughs> pit ka. Kung may nag-ano na gani, batyaga mo na ba nga may nagkakat-kagat na? Pitik ko mo na pa.
Damo ba?
Ano?
Damo.
Di mo na gani, pit ko mo na yun. Saka mo na yun, diwat, diwat. <laughs>
Tadlo da mayo.
O, sige na. Ara na. Ding, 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 ding.
Down lang, down.
Eh, down na sa danan. Amo na, amo na. Nan. Kung, kung makita mo nga ginabutong na blow. Di lang, di lang, di lang. Bay na, di. Down na siya. Ara na. Ah! Uy, di ko. Uy, ate, itong imo nga fish. Dako mo. Yate. Wow. Tulog di. First fish. Wow. Oh my God. <laughs> Okay na. Ipakuha siya. Liwat ah. Oh. Okay, guys. Okay. So, happy? Wow. <laughs> Okay, so dito na natin guys dinala yung uh, mga bata para at least sure na may makuha kasi yun ang isang dream ba ng isang angler na katulad ko, na isang tatay, na yung mga bata syempre makakuha din. So nakailang araw kami dun sa may sa may Sipalay. So nakailang araw kami dun sa may nang sa, sa may Sipalay. So talagang hindi kami pinalad. Ara na, go na! Butungan na! Butungan na! <laughs> <laughs>
Para ma-feel mo man ang kabugaan ng tilapia.
Oo, eh, siyempre, dako na yas ang fish mo. Dako yung fish mo daan. Ay, ano ka?
Para ma-feel mo bala, ma-feel.
Ka-taekwondo ka, ha? Ma eh, siyempre, amo ginaya eh. Dapat training ko.
Para ma-feel mo.
Oo, ma-feel mo ginaya ang, dan, ang excitement bala nga tawag eh.
Ma-feel mo ang bugat bala. Hindi na mabayaran ang excitement mo mama.
Angler ka. Nan, te.
Malingaw ka bala, makakuha ka bala.
Nan, again, again.
Bayaran.
Bye na. I-down lang ka.
Nan, i-down tong imong nga black na ba? Nan, amo na sa. Kung ginabutong na, nan. Diri dahil ni paano do.
Hmm, go.
Ara naman.
Uy, uli ko, uli.
Oh, wala pa, wala pa. Liwat, liwat, liwat. Ah.
Dito nga. Wait pa ang rubber lang, rubber.
Itulo ka to ang rubber na bala, ang floater mo.
Ara na mo.
Oh, go.
Go na abaw!
Oh, uy.
Yun di mo gani! Woohoo! <laughs>
Ah, three pa lang.
Third time sa charm.
Oh, wow ah.
Three pa lang.
Damo, di pa no?
Damo yun.
O, ito mo na gani. Mapasipalay-sipalay pa ta. Ari di oh.
Gani.
Nan.
Three pa lang.
Abaw ah.
Ano? Butong ay kamo ng tigaw na ni po.
<laughs> Am, miyara tagi ng isa ka kilo nga ng tilapia?
Oo, tag isa tunga bla sir.
Ha?
Ang isa ka bilog.
Tag isa tunga.
Ay, hulog
Sa bilog.
Uy, di grabe ko di.
niya. Hulog ito niya.
Hindi ah, kaya mo na iya, ikaw pa.
Kaya mo na, ah, ara ka layo ka gali eh. Kung da kaya, butong ay ka mo na ang katlapia. Oh, go.
Ara na, aba, ay!
Oh, uy, kabuhi pag.
<laughs> Hindi sabit mo na imo nga aro.
Hindi lang, hindi lang, ako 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 lang, ha?
Bay, sabay, atay siya, atay siya, atay siya.
Ako lang. Lasep, lasep.
Oh, sige ah. <laughs>
Ha?
Balbala!
Oh, okay. Yeah.
Nice one, nice one.
Oh, wait lang, wait lang.
Wait lang siya, ang rubber mo, tut- itulo ka ang, ang floater mo. Ara na!
Oh, go!
Go na! Sige!
Allah, Allah.
Biraha! Alsa ka! <laughs> Hindi ka. Woo!
Wow.
Abundo. Lago.
Gapalak-palak.
Tingat lapya ba? Abaw. Apat naman. Sigda-asig lang ba?
Siyempre, damo diyo.
O gani.
Ang pala mo si kuya mo, hindi ka naman muna to.
<laughs>
Kaya ako na lang ah.
Abaw ah. <laughs>
Kada mo.
Sugbat dahil maya. Ara na, piyo na, sige na.
Hmm.
Na, ano nga pero sa, bira. Abaw, ah, grabe.
Sobra pala dua. Sobra pala dua kilo.
Ang ina, abaw
Hmm.
Pila na?
ah.
Dagko, dagko, daan.
Hmm? Dagko kayo, no?
Tunga, tunga.
Okay guys, so ito pa yung isang dinanak ko.
Angler si Papa.
Ah, okay.
Mga
Say hi to my vlog!
Hi.
Ay, puta.
Ambal mo, hi.
<laughs> Nagtaw mo nang imong nga inang floater kung kung ginabutong. Ara na! Aba! Ay, di puta.
wala na. Luwat, luwat.
Liwat, liwat, liwat!
Tunga, tunga.
Liwat! Na, nasa nga.
Lalakad yun.
Aba.
Kung salop ng floater mo, singgit ka din na. Kasi lang kilo. Ito na. Hindi na sila kangin.
Ara na! Ara na, may! Ara na ba? Ay, di puta. Ara na! Alsahay! Na, doon ka sa ito ko dako. Ko dako niya.
Tulo ko na.
Tunga sa kilo ba? <laughs> Uy, ate, wang imo nga fish.
Oh, picture kay Papa mo.
Ate ka. Woo! Nak, smile. Idiot. Smile naman ni. Oh my God.
Si Jimaya, kilala ka na Jimaya, anom?
Anom.
Grabe.
Putara de oh.
Badaran ka di dano, daran.
Yung prinsesa ng pamilya, be. Say hi!
Kaya na.
Happy people!
Happy people.
Aba.
Dasig mo?
Hindi mo dasi kayo.
Yung punong na diya.
<laughs> Punong mo. <laughs> Aba, ara, grabe ang fish ni Aya ba?
Ah, okay.
Uy, ay nga naglagan ka. Naglagan ka mo fish. Naglagan ka.
Ikaw na sa imo fish, ikaw na sa imo fish.
Kaptiyo.
Uy, ate dala sa may oh.
Kaptiyo, kapting fish.
Uy, ate ng fish mo.
Dire, dire.
Ah, wala lang yan sa higot,
Hindi na. Sa higot lang.
Opo sa dawa.
sa higot, sa higot, sa higot.
Picture na diyo. Aya.
Picture namin sa kilid.
Isa.
Sige na.
Hoy!
Aya, doon na picture. Wasa, wasa.
Takat picture lang.
Hindi makapit.
Dali na, dali na.
Video lang.
Picture na, picture na.
Oh, hindi ka magkapyot, hindi ka
Ay, hindi kayo magkapit sa
Wow.
magkapyot.
fish.
<laughs>
Ang higot lang, higot lang.
Ari lang ang kaptiyo, ari lang. Dire sa tunga ay.
Iyate!
Yay!
Tulo kay Papa May.
Woo! Tapos ako, wow! Grabe nga fish ko da.
Yes. Wala pa ya.
Oo.
Sige, be.
Okay.
Da ako. Oh, wow.
Kita ka mo ah.
Grabe yung ano. Oh.
Ang hindi ka huli ko na sudan.
Nan.
Oh, ulit na mo niya.
Ah.
Ay, ay, ay.
Ara na.
Ara na na? Ay! Ay,
Kapte, kapte, hindi magbalik.
Ipa, ipatakilid.
Kape, ma'am.
Oh. Uy, ate na isda mo. Kay video na ka na.
Pakita to.
Wow. <laughs> Okay.
Ay, isa ba, isa ba?
Oh. Saba.
My turn now.
Ah?
Your turn.
Oh, sige, hindi mo ba na
Ikaw na liwat, ay. Ikaw na liwat, ay.
Mm.
Ala.
Yeah.
Sige, May.
Bugaong ah.
Bugaong. Bugaong naman makuha taliwat may. Oh, gari ah.
Bugaong man.
Ang ang nakuha to sa may palay eh.
Mo man na
Kay di pa na diyaw puno ka mo ni
Pila na kuha mo may anom na may?
Seryo, ari tingob na gid niya tuod nga. Hindi ka pa gid tuod ka ko ah.
Experience ya gid ya.
Eh, eh.
Ah, grabe man.
Ara na, ara na, ara na.
Ay, di po. <laughs> Woo!
Oh, picture liwat.
Ay, grabe.
<laughs> Ano kap tiyo?
Ah. Oh.
Gaga na Juan.
Ara si mother.
Ano ila pa una?
Lago.
Lago man.
Oh. Ara na. Ang mother.
Ara na na ba?
Pa.
Ara na.
Ano ma'am?
Ara na, ara na. Ara na, kinabutong na. Abaw. Abukat. <laughs>
Sige.
Oo, kasi ma'am kay.
Nan, abaw. Woo! Ay, grabe. <laughs> Oh, next.
Damo na, damo na.
Oh, next.
Ano?
Pangbuyan tagani ng balik lang.
Ip
Tatay oh, tatay. Ah, hindi na.
Hindi na kaya, na na sa yaya. Sagad na na sa tatay.
Okay na, okay na.
Okay na.
Paluto ka mo, ma'am, hindi.
Oo, ipapaluto na ang iban. Mga pila ka.
Tanay.
Damo itong nakuha ni, ni Jimal nyo.
Uy, hindi. Ay. Hindi siguro pritoon na sang medyo tigi.
Crispy nga luto, ma'am. Crispy.
Oo, tigi. Alam niyo.
Tapos, mas masugba pa kita.
Nang deep fry gina sa deep fry.
Amo sa inyo man nakakasumita ko dalo.
Oo.
Bahala ka na.
Abe? Ay, grabe.
Ay,
Hmm?
Ay, oh, sige, be, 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 be.
Patala, James, ang kilon, James.
Dago.
Kilon Sabihin man ba?
<laughs> Ano ko dagko ba?
Sabi? Oh,
Breathe, little bro.
Kaya mo gakaon ginataan, ma'am?
Breathe, little bro. Ha, ah, wala ko yun. Kaya hindi ba?
Hindi lang ah. Eh.
Oh, kiss na. Kiss the fish.
Okay guys, so
One braids niyo.
Kung nag-order niya sa ni Jeremy, wala ka mo nag-order.
yung mga nakuha naming tilapia kanina, so ipapaluto na namin. Ang labas natin to, catch and cook. Alright. <laughs>
Kaya anong in-order niya?
Madugang pa kami na.
So yun, may uh, mag-iihaw po tayo ng tilapia, may deep fry na tilapia.
Anong gin anong in-order niyo? Calamares lang din?
Yun. Okay guys. So yung bayaw ko naman to guys. Ano. Piyo na po eh. Puta kadasig na po eh. <laughs>
Maradan, sobra na to nga.
Tatlo ka bilog okay na. Dito sa may sipalit, pilate ako oras ka. Alright. <laughs> Okay. Okay guys, so ang gamit po natin ngayon is uh, traditional na fishing rod. Yan.
Ah. Wow, pati ko mga fishing rod itong atong ano pa nagabato-bato gitanig daw, no?
Gani, galagtek-lagtek.
So, alright. May fish na aya. Woo! <laughs> So guys, ito po yung M C C. Dito yan sa Balaring, Silay City. Ang ganda po ng kanilang amenities guys. So daming pong tables. Kung ano po yung makukuha nyo, pwede nyo rin pong ipaluto dito. Yan. So may charges lang po sila. Pero hindi naman ganun ka kamahalan. So one hundred uh, pesos per kilo. Ipaprito nyo man o ipaihaw. Okay. Grabe, laki ng isa nyo. Yung puti. Wow. Ayan na po. Yan. Ang inihaw natin tilapia. May calamares din po tayo. Wow.
Wala pang ang deep fry.
Ara na.
Ready na. Thank you.
Uy.
Ng gloves na. Ah.
Ayan ko.
Abaw, sizzling. Oh. Sizzling. Abo na.
Diri ko lang ga oh.
Wow. Ayan na po ang deep fry natin guys na tilapia.
Tangisi.
Grabe. Oh. Wow.
Waray mo, nan.
Oh, hindi ko siya.
Ay, si boss.
Nay, kuya poy.
Hindi, lagi na.
Oh. Halong na ako magano sa ano kay init ang ano na.
Pwede di
Hot plate.
Sabi niya ko, yung iyaya nga bukog yan, dito ako niya.
Oo. Sa ano?
Kuha ko na lang niya.
Iya, ano na, bukog yan.
Hindi niya talo.
Hmm.
Hindi, hindi.
Ay, grabe.
Ay, ara na pa.
Woo!
Eh, pahuyo pa lang. Ano, anong init, init.
Wow, kung nga tilapia, gagko pa.
Wow.
Ako ay mo siya, no? Eh, kung gusto mo ka di. Talo mo tayo.
Okay guys, so grabe yung dinaanan ng mga ano. Yan.
Ayos na niya ang iyang uh, bukog sa sa pa, no?
So, grabe. <laughs>
Bangros.
Ay, yes. Grabe.
Umok niya bukog yaw.
Parang dinaanan ng bagyo yung Wow. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So, enjoy na enjoy yung mga bata. Pati rin tayo syempre. At least na yung dream natin na makahuli rin yung anak natin ng uh, isda. Okay, so, grabe, priceless yung happiness guys. Okay, so I hope nag-enjoy po sa video natin para sa araw na to. Kita-kits na tayo sa ating mga next fishing adventures. Okay? So don't forget, spread love and always be happy. Bye.